So lang, alam ba ninyo lang na ang pag gumawa ka ng ganito lang, nakakapagod talaga lang. Kasi babae yung ano natin, yung lakas natin. Pagod talaga, kumuha ako ng ganito. Ganito lang. Kapagkapagod yan lang. Tapos, ganito, kumuha ako. Tapos, nagtataga ako ng ganito. Lang, nakakapagod. Promise. Talagang iba na talaga yung 40 lang. Kaya ayaw, gusto ko sanang ano lang, yung matibay talaga ba. Pero hindi talaga kaya ng katawan ko lang. So, ginaganyan-ganyan ko lang para kapag dumaan yung tao, hindi na dito. Hindi dito dadaan. Ayan, oh, hindi dito dadaan. Kasi may iba eh. Kasi may bunga, tapos titingnan, tapos dadaan dito, tapos gaganon-ganon lang, ganon-ganon. Eh, may possibility na matagak na siya lang. So, yung mga tao, kung dadaan man, kung pupunta sila doon, hindi na sila dito. Doon na sila.